Sabi mo, wala nang seryoso. Bakit? Minahal mo na ba ako?
Kala ko mag-M U na tayo.
M U? Ano yun?
M U. Mag-un.
Ah, mag-un. Kala ko matampuhing unggoy.
Babe, nangangayayat na ako. Buti ka pa. Ang lusog-lusog mo na. Ano bang sekreto?
Paano hindi ako tataba? Ipasubo ka ng pasubo.
Mahal?
Yes, mahal.
Mahal, sakit ng ulo ko. Pwede bang ano, pakihilot?
Ano gusto mo? Soap or moderate?
Anong soap o moderate?
Soap, supin ko muna. O gusto mo, diretso na.
Love, buti pa yung aso natin. Kapag dumarating ako, kinikis yung paa ko. Dapat gawin mo rin sa akin.
Bakit? Aso ba ako?
Ngayon ko lang to nalaman na kahit pala nagkakaedad na, masarap pa rin.
Buti pa yung mga manok. Laging nahihimas eh. Eh ikaw, kailan ka ba huling nahimas?
Ang lakas ng bunganga mo, ha?